Peanut, I kiss your head. Again?
Si Luis Manzano, ipinakita sa kanyang Instagram account ang masayang pagbonding niya kasama ang kanyang anak na si Baby Peanut. Kitang-kita ang kasiyahan ni Luis dahil sa pagpapakita ng kanyang anak ng lambing. Nakakatuwa makita ang magandang ugnayan ng ama at anak, isang masiglang halimbawa ng pagmamahal sa pamilya. Sa video, makikita ang saya sa mukha ni Luis habang binibigyan siya ng lambing ng kanyang anak. Hindi lang ito isang simpleng video, kundi isang sandaling puno ng pag-ibig at kasiyahan. Ang pagkakaroon ng malapit na ugnayan sa pamilya ay mahalaga at nakaka-inspire. Sana'y marami pang ganitong sandali ng ligaya ang mabahagi ni Luis at ng iba pang mga magulang sa kanilang mga anak. Mabuhay ang mga simpleng bagay na nagbibigay saya at kulay sa ating buhay pamilya. Bago nyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
Peanut, I kiss your head. Again? Peanut? Okay. <laughs> Peanut? Okay, okay. Peanut, I kiss your head. Mm, I love you. I kiss your head last. Mm, I love